Ngayong araw na to ay gagawa naman tayo ng panibagong kalokohan na walang kwentang video. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na po kayo sa ating YouTube channel, Nevets TV Vlog, sa ating TikTok, Nevets TV Vlog, and sa ating Facebook, Nevets TV. I hope na i-click nyo notification bell sa ating YouTube para updated ka sa lahat mga bago ng video. Alam ko, excited ka na at may kasama akong isang kasabwat ko at may gagawin kaming kalokohan. So, eto <laughs> lang naman ang kalokohan namin na gagawin. O, ano sa Tagalog I don't know? Hindi mo alam? Sa halagang 1,000, hindi mo talaga alam. Hindi mo alam. So, dahil hindi niya alam, walang nanalo. Kaya kita-kits, kaya abangan nyo ang aming video. Let's
Oh, sa harap daw siya, nasa harap eh.
Ay, ma'am, may pa-challenge po ako sa inyo. Sa halagang 1,000 pesos, masagot niyo lang po yung tanong, 1,000. Ready na po kayo?
Ready na.
Okay. So, ma'am, baka gusto po sumali, 1,000 pesos, ready na po kayo. May tanong lang po kayo, basic lang po yung tanong. Okay, ready na po?
Hindi po, pwede naman po.
Okay. Okay po. Baka gusto po sumali.
Sali ka na, sayang 1,000.
Oh, sali. Sayang, 1,000 to. Okay. Kasi tayo po tayo, ma'am. Okay lang po. So, dito po tayo.
Kasi ikaw sumali ka.
Opo.
1,000 pesos daw price.
Oh, pwede po pag ganito tayo, ma'am. Kaya para makita maganda yung view. Ayan po. Sige po, dito po. Ayan po. Okay. So, ma'am, pwede po kayo sumali, ma'am. 1,000 pesos. Okay. Sa 1,000 pesos, ang tanong, ano sa Tagalog ang I don't know?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam. Ikaw, ma'am. Alam mo, ma'am?
Alam ko.
Ano po yon?
I don't know.
I don't know. Kung sa Tagalog?
Di ko alam.
Ha? Hindi ko alam. Sayang, wala nakakasagot. Sige, bawi na lang next time po. Thank you po. Ano sa Tagalog ang I don't know?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam. Ikaw ba, sir? Alam mo?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam. Ikaw, ma'am? Hindi ko alam. Ay, wala nakakaalam. Sayang. Next time na lang.
So sa halagang 1,000, ang tanong, ano sa Tagalog ang I don't know?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam, ikaw?
Hindi ko rin alam.
Hindi mo din alam. Ay sayang, walang nanalo, walang alam. Ano sa Tagalog ang I don't know?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam? Ay, ha?
Hindi ko alam.
Ay, hindi mo alam. Pambira. Ikaw ate, alam mo yung I don't know sa Tagalog? Ewan ko sa'yo, hindi ko alam. <laughs> Hindi mo din alam. Walang may nanalo. Sayang. Ate, ready na ba kayo? Sa halagang 1,000 pesos, pag nasagot nyo ang tanong, sa inyo na po ito. Okay, ready na po ate?
Ready na.
Ready na. Ikaw po ate, gusto niyo po? Okay, sige. Ito, basic lang po yung tanong. Sa halagang 1,000, ang tanong, ano sa Tagalog ang I don't know?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam. Sa inyo ate, alam mo?
Hindi ko alam.
Ay, hindi mo din alam. Ay, sayang, walang nanalo. Sige, next time ulit. Ito tayo. Ayan. So, ang tanong. So, ready? Ready na lahat? Sige, sabay. Sige, sabay tayo. Ready na ba lahat?
Ready.
Okay, ready. So, ang tanong. Ano sa Tagalog ang I don't know?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam. Ikaw, ma'am, alam mo?
I don't know.
Ah, sa Tagalog?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam. Ikaw, sir?
Hindi ko alam.
Ay, wala nakakasagot. Sayang.
Ayun yung Tagalog.
Lahat, lahat kayo, ano po?
Ayun yung Tagalog. Hindi ko alam.
Ayun na lang Tagalog, di mo alam.
I don't know. It means hindi ko alam.
Ay, hindi mo alam. Sayang. Sige, sige, sige. Salamat na lang, sir. Bawi na lang next time. Ready na po kayo?
Ready na.
Oh, ready na. Ikaw?
Ready na.
Ah, ready na ikaw?
Ready na po.
Ah, ready na. So, ang tanong, ano sa Tagalog ang I don't know?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam.
Hindi ko alam.
Hindi mo din alam.
Hindi ko alam.
Hindi mo alam. Ah, lahat mo walang alam.
Alam ko.
Sige, next time na lang. Walang alam. Okay, 1,000. Ready na ba lahat?
Ready na.
Ready na. Ready na, ready na.
Ready.
Papagpag pa ako.
Okay, sige, sige, sige. Ano sa Tagalog ang I don't know?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam? Ikaw?
Hindi ko alam.
Hindi mo na alam. Sa Tagalog?
Eh, Tagalog. Ayoko sa'yo.
Ah, ayaw ko sa'yo. Ayaw ko din sa'yo. <laughs> Ikaw?
Hindi ko alam.
Hindi na alam. Walang sumagot, walang nakakatamang sagot.
Tanong mo.
Sayang, walang nakakatamang sagot. 1,000 pesos lang sana. Sige na, paalam. Next time. Ano sa Tagalog ang I don't know?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam. Ikaw, ma'am?
Hindi ko alam.
Hindi din. Ikaw, ma'am?
Hindi ko alam.
Ay, hindi din alam. Walang nanalo, walang alam. <laughs> Walang alam.
Guys, dito tayo ngayon sa store ni Ma'am P. Sa mga gusto mag-message sa kanilang Facebook at sa kung gusto mag-order, napakasarap yung kanilang Pepay Empanada. So meron silang page, kaya si Ma'am P lang po ang mag-introduce dyan kung saan po kayo mag-message. Interview natin si Ma'am, yung pong may-ari. Hello, Ma'am P.
Hello po.
So, paano yan? Saan pa sila mag-message? May ano ba? May Grab o may Foodpanda? Meron?
Ayan. Sa mga gusto pong mag-order ng Pepay's Empanada, may page po kami, Pepay's Empanada Cabuyao. Tapos, kung gusto niyo pong mag-order, nagde-deliver din po kami. Ang number po namin ay 0967-427-0366.
Yung Facebook niyo po.
Ayun, yung Pepay's Empanada Cabuyao.
Ayan po.
Oo, located kami sa 105 Limcaoco Street, Barangay 1, Cabuyao, Laguna.
Ang open natin saka close?
Open kami ng 10 a.m. to 5 p.m.
Ayan. Sa mga ano pang hinihintay nyo, Okay.
Monday to Sunday.
Monday to Sunday. Kaya mag-order na kayo.
Salamat!
At night.